So ngayong araw guys, naglikas nga pala ang mga paros dito sa lugar namin kaya dali-dali kami nanguha nito dito sa mangroves. At dahil nga guys, sobrang dami namin nakuha ngayong araw ay dito na rin nga pala guys namin lulutuin to at gagawin nga pala guys natin itong napakasarap na sisig. Eh, baka sisig paros yan, kaya samahan nyo guys kami pumudrip. Let's go! So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So for today's video nga guys, syempre maggagala na naman tayo dito sa mga groups natin at maghahanap ng mga pwede nating i-food trip. Kaya eto guys, tuwan-tuwa na naman kami. Grabe guys, mukhang araw-araw hindi nabubusog yung mga dragon namin dito sa tiyan kasi tuwing umaga guys, ay naghahanap talaga kami ng mga pwede naming ma-food trip. Habang tirik pa nga guys dito yung araw, ay syempre aalis na kaagad tayo para pumunta dito sa mga mangroves natin at napakaganda guys ng tanawin, kaso nga lang biglang pumangit. Pero joke lang yun guys, mga pogi ang tropa natin na yan at syempre happy feel natin yung mga yan. Hindi nga pala guys nagtagal yung paglalakbay namin dito at nakarating na kaagad kami. So what's up guys? So for today's adventure guys, ay mangunguha tayo ng paros! Let's go! Food trip! Hey, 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 hey. Grabe, sobrang sasaya at napakakulit talaga guys ng mga kaibigan natin at sila rin guys ang dahilan kung bakit ginaganahan tayong gumawa ng mga adventure araw-araw. Pag ganito naman kasi guys yung makakasama mo, talagang hindi ka mapapagod kahit nandito ka sa mga mangroves. At habang naglalakad nga guys kami dito sa mga ugat ng mga bakawan, ay nakakita na nga pala guys kami ng mga butas ng mga paros. Ganyan nga pala guys ang itsura ng butas niyan. Sa mga hindi nga pala guys nakakaalam, ay naipalabas nga pala guys kami sa TV kasama ito mga kaibigan ko doon kay Kuya Kim na programa sa Dapat Alam Mo. Na-feature nga guys sa amin itong pagkuha ng paros kasi guys sobrang sarap nito nung nilutuan namin sila, talagang natakam sila. Dati nga guys ay pangarap lang namin magkakaibigan na makita sa TV at eto nga guys nangyari na no nakaraang buwan lang. Kaya sa mga nakapanood nun guys, kami po yun ang Napadaan Lang Channel na nagmula pa sa Oriental Mindoro. At dito nga pala guys natin ginagawa ang mga adventure natin sa munting bayan ng Pola. Balik na nga pala guys tayo dito sa mga kinukuha natin mga paros. Ito nga pala guys mga paros ay nakalubog lang dito sa putik. At para guys mabilis natin silang makuha ay gumagamit nga pala guys kami dito ng mga panghukay katulad guys nung tinatawag naming tapil. Pero pwede mo rin naman guys gamitin dito yung mga pala at yung mga gulok. Pero pwede rin guys gamitin yung mga kamay kung bihasa ka talaga. Sa pangunguha nga pala guys ng ganitong paros ay dikit-dikit nga lang pala guys yung mga butas niyan kaya hindi ka na masyadong lalayo. Medyo mahirap nga lang guys silang buklatin dito sa mga putik kasi minsan guys ay may mga ugat dyan ng mga puno ay nahihirapan kaming kunin sila. At umakyat pa nga guys dito yung nagkakamera sa amin sa puno para lang makunan kami ng maayos. At sa mga hindi nga pala guys rin nakakaalam dyan, ito nga pala mga paros ang favorite din kainin ng mga alimango. Pero favorite din guys kainin ng mga alimango yung mga lukan. Habang nangunguha nga guys kami ng mga paros na iuulam namin mamaya pananghalian, eh syempre tamang kulitan at tawanan lang muna kami dito para iwas boring. At eto na nga pala guys yung mga tumpok na mga nakuha namin ng mga paros. Ito nga pala guys doon sa isang grupo ng kaibigan ko. Tapos eto naman guys yung sa amin. Tapos ito dun sa isa rin. Nung naipon na nga guys lahat namin yung mga nakuha namin paros, eh syempre lilinisan muna namin yan bago natin lagain.
Lalagain muna natin yan guys kasi kukunin natin yung mga laman yan sa loob. Tapos kami naman guys, to isang kaibigan ko dito ay nag-set na rin kami dito ng apoy at inayos ko na rin guys dito yung dala-dala naming lamesa. At grabe guys, tuwang-tuwa na naman yung tropa nating si Bato dyan kasi kakain daw kami. Ang unang first step nga pala guys natin gagawin bago natin maiisisig itong mga paros ay syempre papabukahin lang natin at ihiwalay natin yung laman do sa kanyang shell. Habang iniintay nga guys natin bumuka yung mga paros dyan ay gagayatin ko muna yung mga ingredients. Ayun o, ingredients, mga rekado pala guys na ilalagay natin dito. At grabe, umakyat na naman sa puno yung nagkakamera sa atin. Tapos eto na guys, kung makikita nyo, nakabuka na yung mga paros at yan nga pala guys ang itsura ng laman niya. Nagprito na rin nga pala guys kami dito ng karne para mailahok dito guys at para maging mas masarap itong ating sisig na paros na gagawin. Nung naalis na nga guys namin sa mga shell yung mga paros ay gigisahin muna natin ng konti ito para medyo maluto. At pagkatapos guys natin magisa yan, syempre paghahaluin na natin yung mga rekado dito at itong mga karne na ginayat natin. At dahil nga guys sisig yung lulutuin natin ay lalagyan nga pala guys natin ito ng mayonnaise. Naglagay na rin nga pala guys tayo dito ng konting liquid seasoning, paminta, tapos konting oyster sauce guys. Grabe, sobrang sarap niyan guys. Mekos-mekos lang natin guys bago isalang. Yan guys, isalang na natin itong sisig na paros. Lulutuin lang natin ng konti. Sarap yan guys, quality yan. Sisig na paros guys. Tingnan nyo naman oh. Sobrang solid niyan, pananghalian. Let's go! Makalipas nga lang guys ang mahabang preparasyon. Grabe, eto na nga pala guys yung sisig na paros natin. Sobrang sarap. So yun guys, puputrip na tayo dito sa mangroves ng sisig na paros guys. Ayan o. Grabe, sobrang solid niyan at napakasarap. Oh, may NPL pang nakalagay. So yun guys, magdasal muna tayo. Lord, marami po salamat sa mga pagkain at mga blessing na binibigay mo sa amin. Ingatan mo kami lagi, Lord. In Jesus name, amen.
Amen.
Let's go! Kamay na lang tayo, wala tayong dalang kutsara.
Pre, lagyan mo nga ako paborito ko
Yeah. Ang dami ano. Guys, oh. Tikman natin nga. Nasisig.
Perfecto.
Quality.
Yan, kaya.
Sarap. Sarap. Grabe.
Ang sarap.
Eto guys, yung mga food trip.
Guys, pag parang siling pula.
Na talagang- Oh, wait lang. Meron pala tayong kasama. Food trip tayo, food trip. Ulam, ulam. Nandiyan ka pala. Sige. Ang sarap. Woo! Kain tayo, sisig na paros. Grabe, isa talaga guys to sa mga solid na food trip namin na ginawa. Sobrang sarap talaga guys ng pagkagawa namin dito sa paros na to. Salamat sa panonood guys! Kita kits next adventure! Yeah! So ayun, salamat sa panonood guys. Kita kits na lang ulit.